Isa ka rin ba sa naintriga sa usapang ex? Kasama ang aktor na si Xian Lim, panoorin ang naging sagot ng aktor rito. Marami ang nakapanood ng sneak peek video sa episode ng Family Feud noong Biyernes kasama ang aktor na si Xian Lim kung saan tinanong siya ng survey question na may kinalaman sa kanyang ex. Fresh pa kasi para sa netizens ang naging breakup ni Xian at ng It's Showtime host na si Kim Chiu noong December twenty twenty-three. Kaya naman marami ang naintriga sa nasabing video ni Xian sa Family Feud. Sa segment na kayo naman ang magtanong ng programa kung saan binigyan ng chance ang viewers na makapagtanong sa guest sa studio.
Wow.
Tila na corner ang aktor na si Xian dahil sa tanong tungkol sa ex na kung makasalubong mo ang ex mo, ano ang itatanong mo? Mapapanood sa nasabing sneak peek video na inilabas ng Family Feud na nag-alangan si Xian na sagutin ang nasabing tanong. Anya, I think kapag nakasalubong mo ex mo, you should see na, I hope you do find the happiness that it is you're looking for. Dagdag pa niya, dapat masaya, di ba? Dapat masaya kayo para sa isa't isa. Always dapat in good terms. Samantala, kamakailan lang ay naungkat namang muli ang breakup ni Xian at Kim nang kumpirmahin ng aktor na siya ngayon ay in a relationship na sa film producer na si Iris Lee. Nawindang na naman ang mga netizen. Umani na naman ito ng samot-saring reaksyon.